Magandang araw, Tamaraws. Ako si Sean Malinaw, maghahatid ng responsableng pamamahayag at serbisyo publiko ng tapat at totoo. Ito ang AdvoFiles. Sa papalapit na 2025 University Elections, muling isasagawa ang Institute at Town Hall Debate sa Far Eastern University o FEU na lalahukan ng mga kandidato simula ngayong Sabado, ika-26 ng Abril. Tampok sa unang araw ng debate ang mga kinatawan mula sa Kadiwa Student Coalition at Isanliyab Servant Leaders Union. Ibinahagi ng mga kandidato sa unang round ng Institute Debates ang kani-kanilang plans of action na sinundan ng kritikal na pagsusuri ng kanilang katunggali. Sinundan ito ng round 2 kung saan sumagot ang mga kandidato sa serye ng mga tanong kaugnay sa mga pangunahing isyu sa loob at labas ng unibersidad. Kabilang dito ang usapin tungkol sa soberanya, edukasyon at pantay na karapatan. Sinimula ng Institute Debates sa mga tumatakbong kandidato para sa Institute of Accounts, Business and Finance Student Council o IABFSC. Sinundan naman ito ng Institute of Tourism and Hospitality Management o ITHMSC at Institute of Education o IESC. Kasabay ng Institute Debates, sinimulan din ang Town Hall Debates para sa FEU Psychology Society at FEU International Studies Society nakaraang araw, ika-26 ng Abril. Sumalang naman sa pangalawang araw ang mga kandidato mula sa Institute of Health Sciences and Nursing o IHSNSC na sinundan ng mga kandidato sa Institute of Arts and Sciences o ISSC. Sa aming panayam sa chairperson ng Isanliyab Servant Leaders Union na si Romary May Relator, Mesaya Angelo Tarse ng Kadiwa Student Coalition at Janelle Tañedo ng Tanglaw Tala, ipinaliwanag nila ang mga naging preparasyon ng kanilang partido sa pangangampanya. Ayon kay Isanliyab Chairperson Romary May Relator, patuloy ang pagsusumikap ng Isanliyab na paigtingin ang kamalayan at tunay na paglilingkod tungo sa mas matatag na paninilbihan sa mga estudyante.
Pag-encourage sa FEU sa pangkabuuan na mas buhayin pa yung student participation. Kasi I believe na yung low voter turnout, hindi lang siya nakasalalay sa mga political parties, but instead, dapat collectively natin siyang inaaksyonan, starting with the students itself, student leaders, and the admin mismo.
Binigyan diin naman ni Mesaya Angelo Tarse, chairperson ng Kadiwa Student Coalition, ang kanilang preparasyon sa paninigurado na ang kanilang mga sagot ay nakaayon sa kanilang mga prinsipyo.
We believe that We have to uphold the fairness, equality, social justice, integrity, and excellence. No? So these core values make a student leader a student leader.
Para naman kay Janelle Tañedo, campaign manager ng Tanglaw Tala, disiplina ang naging pangunahing sandigan ng kanilang partido sa paghahanda para sa debate.
I think it's important kasi isa tong malaking platform para ipakita nila yung GPOA, SPOA, and kung ano yung kaya nilang i-offer sa mga students.
Samantala, dumalo naman ang mga estudyante at faculty ng FEU upang masaksihan ang Grand Debate na ginanap sa Engineering Building Mini Auditorium nitong Miyerkules, ika-30 ng Abril. Sa panayam sa mga dumalo sa Grand Debate na sina Christina Marie Eje at Juan Diego Delgado, parehong fourth-year nursing student, binigyan nila ng pansin ang issue sa mababang voter turnout. Noong nakaraang 2024 FEU elections, nakapagtala ng 36.46% voter turnout na siyang mas mababa sa 44.79% naitala noong 2023. Para kina Eje at Delgado, malaking dahilan ang mabigat na workload at pagsabay ng OJT sa panahon ng eleksyon kaya naman hindi nabibigyan ng atensyon ang pagboto.
Compulsory ang pag-vote, which kailangan ina-exercise to in each university kasi it is parang nasa willingness lang ng student to vote.
Iminungkahi nila ang pagkakaroon ng unitary feedback system at pagsulong na mas madali na sistema ng pagboto para sa mga estudyante. Aniya, makatutulong ito sa pagpapaalala na ang karapatang bumoto ay may kaakibat ding tungkulin. Ngayong eleksyon, mahalaga ang kritikal at matalinong pagpili ng mga bagong lider. Suriin ang plataporma, timbangin ang paninindigan, dahil ang iyong boto ay ang boses ng taong bayan. Muli, ako si Sean Malinaw para sa AdvoFiles.